Hello po mga idol, sa araw na ito ay magkakabit kami ng granite. Bago po namin ikabit yung granite, amin pong butas-butasan o kaya tiktikan po namin itong flooring kasi makinis po ito at ang dati pong nakakabit dito ay vinyl. Kaya amin pong binutas-butasan muna para mas makapit po yung adhesive. Kapag hindi kasi binutasan ito at nilagyan po namin ng adhesive ay medyo hindi po siya kakapit at kakapak po siya. Makapit siya doon sa tiles pero doon sa naglapagan niya ng simento eh hindi siya makapit. Ayan mga idol, at nakapag-tiles na po kami. Hindi ko po hindi ko po binidyuhan yung aming pag-tiles ng aming pong sinimulan at hahaba lang po ang video, kaya ngayon at naglalagay na kami ng grout. Halos dalawang araw lang po namin tinilsan po to at medyo maluang din. Halos dalawang daan na granite ang pumasok po dito. At ito po ang aming tirador sa pagtatiles, yung aming pong kasama. Maraming salamat sa inyo mga idol at sana po pakishare na lang po ang aking video at sana po nagustuhan po ninyo ang aking video. Maraming salamat po.